Eh, sana, kung yung inuutang natin ngayon sa Pilipinas, eh nakikita natin yung resulta.
Yes.
Yun yung importante. Yung sinasabi naman ni Sal Panelo na okay lang naman mangutang, normal naman ang nangungutang, kahit naman nung panahon ni Pangulong Duterte, nangutang, pero nakita.
Sal Panelo. Yan.
Yung resulta, nakita, merong infrastructure na ginawa. Ang dami kayang nagawang infrastructure nung panahon ni Pangulong Duterte. Eh ngayon, wala. Ang nangyayari lang, kung ano lang yung napondo noon, yung nagawa, yung ano, yung pinlano noon, yun lang ang natatapos ngayon.
Mm.
O, di ba? Walang bago, ika nga.
Yun.
Kawawa naman.
Mga partner, yung ating utang sa Pilipinas.
Oo. Yes.
Pero wala tayong nakikitang mga infrastructures.
Mm.
Wala tayong nakikitang mga bagong highways, bagong expressways. Wala tayong mga nakikitang bagong mga tulay. Matatandaan ko noong panahon ni Mayor Isko Moreno, pandemic pa noon, meron silang naitayong isang ospital sa halagang 3 bilyon. Kaya nga sabi ni Doc Willie noon, imaginein mo 3 billion makakapagpatayo ka na ng ospital.
Mm.
Pero napakalaki ng budget ng Department of Health noong panahon na yon dahil lalo na pandemic, wala silang naipatayo kahit na isang ospital. O dapat naging wake-up call sa atin yon.
Yes.
Nung pandemic, nagkaroon ng maraming kakulangan sa hospital beds dahil sa sobrang dami ng nagkasakit. And hindi yan that is something na pwedeng mangyari ulit. So dapat natuto na tayo. And here comes this new administration. Ang dami nitong perang pumapasok pero makikita mo wala silang napapagawa.
Mm.
Okay, samantalang katulad na sinasabi nga nung panahon ni Isko, pandemic pa, nakapagpatayo siya ng ospital sa halagang 3 bilyon, sa dami ng flood control system project pa lang eh, 2 araw, pwede ka na pala makapagpagawa ng isang magandang ospital niyan. Banat By?
Ayun. Matindi talaga. Eh, yung sinasabi mong utang na ginawa ni Isko noon, eh, yan pa yung parang binabanat sa kanya ngayon itong administrasyon ni Lacuna. Pero mantakin mo, hindi kasi naisip ko lang bigla. Naalala ko ulit yung tinanong mo kanina, eh, anong unang-unang napansin mo nung pagdating ko dito? Eh, dumiretso ako sa Malate. Alam mo, unang nakita ko talaga yung basura.
Basura.
Mm.
Sabi ko, ang sagwa naman ito. Anong meron? Bakit may basura sa gitna ng daan? Nakita, Malate yun ha. Tapos sabi ko nga, di ba ito ang pinupuntahan ng mga foreigner doon, Japanese, Korean, Chinese.
Foreigners, yeah. Nakakahiya, no?
Tapos makikita nila, may basura sa gitna ng daan. Di ba? Na Anong dahilan? Eh, dahil nagyayabang yung mayor ninyo dyan ngayon na wala daw siyang inutang, eh wala rin naman siyang nagawa. At wala rin, eh, ewan ko ha, sabi nga nila hindi daw nababayaran yung kumukuha ng basura dyan. Oh. Eh, sana kung yung inuutang natin ngayon sa Pilipinas, eh nakikita natin yung resulta.
Yes.
Yun ang importante. Yung sinasabi naman ni Sal Panelo na okay lang naman mangutang, normal naman ang nangungutang, kahit naman nung panahon ni Pangulong Duterte, nangutang, pero nakita.
Sal Panelo. Yan.
Yung resulta, nakita, meron infrastructure na ginawa. Ang dami kayang nagawang infrastructure nung panahon ni Pangulong Duterte. Eh ngayon, wala. Ang nangyayari lang, kung ano lang yung na pondo noon, yung nagawa, yung ano, yung pinlano noon, yun lang ang natatapos ngayon. O, di ba walang bago ika nga.
Yun.
Kawawa naman.
Ito ang problema nga natin, no? Sa kabila na napakalaking utang natin ng Pilipinas ngayon sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., <laughs> eh, bakit marami pa rin ang mga kababayan natin na nagugutom? O, ako, nag-agree ako doon sa sinasabi ni Boss Bay kanina, pero sa nakikita natin ngayon, eh, parang totoo eh. Kung maglibot-libot ka diyan sa probinsya, kasi ako gagagaling ko lang ng probinsya, talagang ramdam doon ang kahirapan ng buhay. Kasi pag magbigay ka ng 100 doon, talagang parang nadugtungan mo na yung buhay nila. Nakapagbigay ka ng 50, na parang nadugtungan, tuwang-tuwa sila dahil sa sobrang kahirapan at sobrang mahal ng bilihin. At ang problema dito, hindi lang utang pala, pag sinabing utang pala, hindi lang pala basta-basta utang to. Meron tayong tinatawag na external tsaka internal na utang. Ang nakakatakot yung external kasi binabayaran pala natin yon eh dollar. O kung anong currency nung inutangan nating bansa.
Oh, mahina, mahina, yeah.
Halimbawa, Japan, yen. So may interest yun at nagpa-fluctuate ang presyo ng dolyares at ibang currency sa buong mundo na minsan daw umaabot sa 15% at hindi parang hindi ho natin nababayaran ng buo yung external na utang natin at parang yung interest lang nababayaran. So habang lumalaon daw di umano, eh parang padagdag ng padagdag. So yung internal naman na utang natin, yung utang natin dito lang sa loob ng ating bansa, eh, binabayaran yan sa pera natin, piso. So yun lang ang problema natin, yung external debt natin. So pataas ng pataas, habang tumataas ang ekonomiya, papalpak ang ekonomiya natin, eh lalo namang lumalaki ang utang natin externally.
Kaya nga siguro maganda rin, no, mga partner, no, na yung, di ba, since nandiyan naman na yung AKAP na yan, o siguro aside from giving itong mga ayuda na ito, eh sana i-train na din nila yung mga Pilipino kung papaano ma-manage itong mga pera na makukuha nila from the government para maging sustainable. For example, papaano magnegosyo, o di ba?
Mm-hmm. Yun.
O kaya gaanan yung mga ano, yung mga requirements na kinukuha ng mga magninegosyo ng mga maliliit lang, kasi yun ang problema dito sa Pilipinas, kahit gusto mo magnegosyo, kahit maliit lang, dadaan ka sa sangkatutak na proseso eh.
Yes.
Minsan, <laughs> magkano lang yung puhunan mo, yung gagastusin mo para maglakad ng mga papeles, wala na, lugi ka na.
Mas malaki pa sa puhunan.
So, wala rin nangyayari. Jay Guevara.
Ang masama pa dyan, Boss Dada, ay sorry. Ang masama pa dyan, Boss Dada, eh yung halimbawa, bibigyan ng AKAP yung mga Pilipino ng pera. So tuturuan nga nila ng kung paano gastusin yun. Ang masama doon, kasi ano yan eh, nababawasan yan eh. Kada lapag ng pera sa iba't ibang kamay, pabawas ng pabawas yan.
Yes.
Hanggang sa napupunta na lang doon sa kababayan natin. Halimbawa, 10,000 isang pamilya o 10,000 isang tao. Magugulat ka na lang pagdating doon sa tao, 3K na lang.
1.5 na nga lang, di ba yung buntis?
Minsan 1.5 pa.
<laughs>
So paano, di ba? Tsaka yung usapan doon sa ano, paglobo ng utang ng Pilipinas, paano hindi lolobo? Eh yung mga walang kwentang proyekto, yun ang pinaglalaanan ng napakalalaking pondo. Tapos yung proyekto na mas makakatulong para sa mga Pilipino, yun yung tinatanggalan ng pondo. Di ba? Katulad lang yan, yung AKAP, yung ayuda, yung pondo na inilaan dyan, kung yung pondo na nilaan dyan ay ginawa yan, or gawin yan para sa hanap buhay ng mga Pilipino, hindi mas maganda yun. Hindi eh. Nilagyan ng pondo yung AKAP na yan para ano, para i-tolerate yung mga Pilipino na umasa lang sa ayuda. So walang mangyayari at mangyayari niyan. Katulad sa iba't ibang bansa, hindi nila tinotolerate yung mga tao nila doon na maging tamad. Tutuusin nga eh. Buti nga tayo dito 8 hours. Sila, di ba? Hindi.
At saka,
Nagtatrabaho sila doon ng sobra-sobra.
Tatlong job sa Amerika.
hindi naman ata totoo yung AKAP eh. Kahit kailan, di pa ako nakatanggap niyan.
Kanta lang meron.
Yun talaga.
Ha?
Kanta.
Wala kang akap eh.
Akap.
O akap, kanta.
Walang yumayakap sa akin eh.
Imagine.
Yan lang. Pati akap wala eh.
Ang bihira mo. Ah,
Ah, chichi.
At chichi!
Cheche, speak.